Magandang araw po at maraming maraming salamat sa mga tumatangkilik at nanonood ng YouTube channel na ito ni Maestro Honorio Ong. At maraming maraming salamat sa mga nanonood ng YouTube video. Maraming maraming salamat po. At ngayon ay nasa ikatlong linggo na tayo ng buwan ng Oktubre. At matatanggap nyo na naman ang libre at walang bayad na weekly horoscope. At syempre pa, 2-in-1 ang ipagkakaloob sa inyo ng YouTube channel na ito ni Maestro Honorio Ong. Malalaman nyo na ang inyong weekly horoscope sa kalagitnaang ito ng buwan ng Oktubre ay mababasa nyo pa sa description o sa ilalim ng YouTube video na ito ang isang nobela na hinango sa mga aklat na isinulat ni Maestro Honorio Ong. Ang nobelang ito'y patikim upang malaman nyo kung ano pa ang ibang karunungang ibinabahagi sa inyo ni Maestro Honorio Ong at ang patikim o ang example na ito ng mga isinulat ni Maestro Honorio Ong ay ang nobelang Ang Sikreto ng Okultismo at Mistisismo. Siniserialize natin ang nobelang ito na tulad ng nasabi na hinango sa mga isinulat na aklat ni Maestro Honorio Ong. At ito'y kwento ng isang batang marugdog na naghahangad na matuto ng okultismo at mistisismo. Kaya hinalughog niya ang sikretong baol ng kanyang lolo Damiang Agimat na iniingatan naman ng kanyang tatang na si Sabater. At habang wala ang kanyang tatang na si Sabater, ay maingat at lihim niyang hinalughog ang nasabing lumang baol. At doon niya natuklasan ang iba't ibang karunungan hinggil sa okultismo at mistisismo.
At tayo ngayon ay nasa ika-20 labas na ng nasabing nobela. Kung hindi nyo nabasa ang mga unang labas, ikalawang labas, ikatlong labas, at hanggang ika-19 na labas ay iduktong nyo sa ika-20 labas na ito ay balikan nyo lang ang ating playlist hinggil sa weekly horoscope at pagduktong-duktongin nyo ang serialized novel hanggang makarating kayo sa update o sa latest na ika-20 labas na sa linggong ito. Kaya bukod sa weekly horoscope, ay yun nga, 2-in-1. Malalaman mo na ang iyong kapalaran ay matututo ka pa. O kung mahilig ka sa nobela, ay malilibang ka at matutuklasan mo ang sikreto ng mistisismo at okultismo. At siyempre pa sa mga gustong malaman ang iba pang karunungang ibinabahagi ni Maestro Honorio Ong ay iniimbitahan ko kayong manood ng Date kay Maestro Live sa Bulgar TV at sa iba pang social media platform ng Pahayagang Bulgar. Sa Date kay Maestro Live tuwing araw ng Sabado, 7 hanggang 8 ng gabi ay kasama natin ang maalindog at sexing si Miss F. At siyempre pa sa nasabing programa, maaari kayong magtanong sa pamamagitan ng comment habang nanonood kayo ng Date kay Maestro Live upang mabasahan kayo ng inyong kapalaran. At bukod sa panonood ng Date kay Maestro Live tuwing araw ng Sabado, 7 hanggang 8 ng gabi ay subaybayan ninyo ang ating mga i-upload sa YouTube channel na ito hinggil sa Prediction 2025. Ay latest na latest nating aanalisahin ang mga kapalaran ng 12 animal sign. Bukod sa malalaman ninyo ang magiging kapalaran ng 12 animal signs sa year 2025 na nagkataong Year of Wood Snake, kukumbinasyonan din natin ang prediction 2025 ng Western Astrology para malaman nyo naman ang inyong kapalaran sa 12 zodiac sign mula Aries hanggang Pisces.
Kaya ang ating YouTube channel ay punong-puno ng mga kaalaman hinggil sa pag-aanalisa ng inyong kapalaran. At ngayon, libre nyo nang matatanggap ang weekly horoscope upang malaman ninyo ang inyong magiging kapalaran sa sex, pag-ibig, love life, salapi, negosyo, career, travel, family, swerteng kulay, swerteng numero, at marami pang swerteng darating sa inyo sa ikatlong linggong ito ng buwan ng Oktubre. Kaya, nood na! Weekly Horoscope, October 13 to 19, 2024. Aries, silang isinilang mula ika-21 ng Marso hanggang ika-19 ng Abril. Sa linggong ito, nakatutuwa ang mga pangyayari. Magpapatuloy ang masasayang mga araw mo. May sisingit na hindi mo ikatutuwa, pero panandalian lang. At muli ka na namang mabubuhay sa kaligayahan na may hatid ng maraming maraming salapi at may malayuan at malalapit ding mga paglalakbay. Mapalad na kulay ang pink. Maswerteng numero 5, 7, 19, 23, 27, at 44. Taurus, silang isinilang mula ika-20 ng Abril hanggang ika-20 ng Mayo. Sa linggong ito, may nag-aabang sa iyo upang tambangan ka saan ka man dumaan. Hindi mo siya maiiwasan. Likas kasi sa iyo ang pagiging mabuti at matulungin. Kaya naman oras mo na ngayon, tumulong ka. At pagkatapos, wala kang magagawa kundi tanggapin ang tanggapin ang malalaking swerteng tatambang sa iyo at bigla na lang kukubabaw sa iyong pagkatao.
Mapalad na kulay ang red. Maswerteng numero 3, 15, 21, 24, 39, at 45. Gemini, silang isinilang mula ika-21 ng Mayo hanggang ika-21 ng Hunyo. Sa linggong ito, lihim kang matutuwa dahil ang isang tao na noon mo pa pinagdarasal na magbago ay magbabago na. Tuloy-tuloy nang hihipuin ng langit ang kanyang puso upang tuluyan na rin siyang bumuti at tumino. Kasabay nito, habang bumubuti at nagbabago ang taong pinagdarasal mo, walang tigil namang bubuhos sa iyo ang swerte at magagandang kapalaran. Mapalad na kulay ang gray. Maswerteng numero 2, 11, 25, 29, 31, at 38. Cancer, silang isinilang mula ika-22 ng Hunyo hanggang ika-22 ng Hulyo. Kung magagawa mo, mamasyal ka sa lugar na malapit sa nature at sa mga lugar kung saan iyong nararanasang sumaya at pagkatapos ay mamili at mag-shopping ka upang ang mga problema mo ay iyong matalo. Kapag natalo mo na ang iyong mga problema, ang kapangyarihan mo ay sisigla na siya namang aakit ng dagdag pang swerte at magagandang kapalaran na may kaugnayan sa salapi at material na bagay, lalong-lalo na sa kalagitnaang ito ng Oktubre hanggang sa huling linggo ng buwan ng Nobyembre. Mapalad na kulay ang violet. Maswerteng numero 9, 18, 24, 34, 42, at 44.
Leo, silang isinilang mula ika-23 ng Hulyo hanggang ika-22 ng Agosto. Sa linggong ito, magpapatuloy ang pagganda ng kapalaran mo. At sa susunod na mga araw, paganda pa ng paganda. Panatilihin mo ang kababaang loob at ang ugaling palabigay sa iyong mga kakilala at mga kapitbahay. Dahil pinapanood ka ng nasa itaas at kaya ka pinagpapala ay dahil sa mga katangian mong nabanggit. Pag-igihan mo pang lalo ang pamimigay dahil higit sa mga ibinigay mo ay doble-dobleng mga biyaya ang ipagkakaloob sa iyo ng langit. Mapalad na kulay ang lavender. Maswerteng numero 1, 4, 22, 36, 39, at 45. Virgo, silang isinilang mula ika-23 ng Agosto hanggang ika-22 ng Setyembre. Hindi ka dapat maduwag. Ngayon pa, na naririyang ka na, magbalik tanaw ka sa mga araw na walang-wala at bigong-bigo ka, upang pahalagahan mo ang kasalukuyan mong hawak. Oo, tuloy-tuloy mo lang ang iyong ginagawang pagsisikap at pagsisipag. Nasa iyo ang momentum sa ngayon. Kaya kasabay nito, magugulat ka kahit hindi pa Pasko. Sa linggong ito, matatanggap mo na ang bonus at regalo mo mula sa itaas. Magkakadoble-doble pang lalo ang mga biyayang ihuhulog sa harapan mo ng langit. Mapalad na kulay ang emerald green. Maswerteng numero 7, 13, 16, 25, 34, at 41.
Libra, silang isinilang mula ika-23 ng Setyembre hanggang ika-23 ng Oktubre. Sa linggong ito, hindi ka dapat malibang. Tumatanda ka na. Dapat mo ring malaman na ang tukso ay hindi lamang sa pagkagusto, kundi tinutukso rin ang mga tao sa mga walang kwentang gawain. Kung ganun, alam mo na ba ang gagawin mo? Huwag kang patukso sa mga walang kabuluhan at walang kwentang gawain. Ito ang panahon upang maingat mong iplano ang iyong buhay. Tanungin ang sarili. Ano-anong mga bagay ba ang sadya at tunay na magpapaligaya sa akin na ang epekto ay panghabang panahon? Kapag natukoy mo, doon ka magpunta at yun ang gawin mo. Mapalad na kulay ang blue, maswerteng numero 5, 14, 23, 31, 40, at 44. Scorpio, silang isinilang mula ika-24 ng Oktubre hanggang ika-21 ng Nobyembre. Sa linggong ito, huhusgahan ka ngayon ng kapalaran. Ang magandang balita, papabor sa iyo ang timbangan ng tadhana. Makahihigit ka sa mga karibal mo dahil mas lamang ka sa kanila. Mas malalaking mga premyo ang matatanggap mo. Oo naman, may magandang kapalarang ding inilaan sa iba. Ngunit higit na mas marami, higit na mas malaki, at mas bonggang-bonggang swerte ang ipagkakaloob sa iyo ng langit malapit na sa susunod na mga araw. Mapalad na kulay ang yellow. Maswerteng numero 4, 10, 19, 27, 34, at 43.
Sagittarius, silang isinilang mula ika-22 ng Nobyembre hanggang ika-21 ng Disyembre. Nakatutuwa sa linggong ito habang nalalapit na ang Kapaskuhan at birthday mo, lalo kang gaganda. Kaya naman hindi sinasadyang magkakaroon sa iyo ng pagtingin ang isang malungkot ang buhay. Sasaya siya tuwing kasama ka at makita ka lang. Aalokin ka niyang magsimula ng isang pagkakakitaan. Kung ito'y tatanggihan mo, may iba pa siyang iaalok sa iyo. Sunggaban mo. Mapalad na kulay ang old rose. Maswerteng numero 9, 18, 23, 39, 41, at 45. Capricorn, silang isinilang mula ika-22 ng Disyembre hanggang ika-19 ng Enero. Oo, makukuha mo ang gusto mo. Ngunit parang may kulang. Isa lang ang kulang. Maglaan ka ng konting cash o kaya ay gift ngayong panahong nalalapit na ang Kapaskuhan sa mga taong malalapit sa puso mo, tulad ng iyong mga kamag-anak at mga kaibigan. Makikita mo, kapag ginawa mo yan, mas lalo pang darami ang kabuhayan mo at aapaw pa ng husto ang kabang yaman mo. Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero 9, 17, 21, 24, 31, at 40. Aquarius, silang isinilang mula ika-20 ng Enero hanggang ika-18 ng Pebrero. Kahit na mabigat ang buhay sa ngayon at maraming mga pagsubok, hindi mananatiling ganyan ang iyong buhay.
Sa halip, ngayon pa lang ay inihahanda na ng langit ang sayo ay ipagkakaloob. Maraming maraming salapi, luho ng buhay at mga sasakyan. Pagkakalooban ka rin ng maunlad na negosyo at maligayang pamilya. Dahil dito, mas mainam na lagi kang magpasalamat sa nasa itaas upang ang mga biyayang iyong matatanggap ay manatili na sa iyo ng panghabang buhay. Mapalad na kulay ang peach. Maswerteng numero 1, 13, 28, 33, 36, at 45. Pisces, silang isinilang mula ika-19 ng Pebrero hanggang ika-20 ng Marso. Masyado kang matagal magplano na humahadlang sa sana ay mabilis mong pag-asenso. Sa linggong ito, hindi ka dapat matakot sa kabiguan. Kung talagang buo ang loob mo at ikaw ay talagang pursigido, magpatuloy ka lang ng magpatuloy. Dumating na ang takdang araw na ang bawat hakbang mo ay papatnubayan ng langit. Kaya naman ang lahat ng gusto mo ay isa-isa nang matutupad at magkakatotoo. Mapalad na kulay ang aquamarine. Maswerteng numero 7, 12, 16, 26, 34, at 43. Maraming, maraming salamat po sa nanood ng Weekly Horoscope. At sa mga sumusubaybay at tumatangkilik ng YouTube channel na ito ni Maestro Honorio Ong ay huwag niyong kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification button o notification bell para lagi kayong update sa mga YouTube video na ipinagkakaloob ni Maestro Honorio Ong.
At lalong-lalo na ay kapag wala kayong magawa, pasyalan nyo ang ating mga playlist sa YouTube channel na ito upang matuto kayo ng epektibo at praktikal na paraan ng pag-aanalisa ng inyong kapalaran. Itinuro natin ang pag-aanalisa ng kapalaran sa pamamagitan ng swerteng guhit ng palad. Meron tayong playlist hinggil sa palmistry na pinamagatan ng swerteng guhit ng palad. Sa nasabing playlist, malalaman mo ang mga palad ng taong yayaman. Ano ba mga nakaguhit dyan? E pasyalan mo ang ating playlist na swerteng guhit ng palad. Ang isa pang forte sa playlist ni Maestro Honorio Ong ay ang swerteng numerology. Sa pamamagitan ng pag-aanalisa ng birth date at destiny number ay malalaman mo ang iyong kapalaran, lalo na ang iyong mga kakompatible. At diniscuss din natin sa playlist na swerteng numerology yung mga birthday na yumayaman at nagiging milyonaryo. Ang maganda nito, hindi lang tungkol sa numerology. Kinumbinasyonan din natin ito ng statistical data o research kung sino-sino bang birth date ang yumayaman. At bukod sa swerteng guhit ng palad, swerteng numerology, mayroon din tayong playlist na swerteng handwriting and signature analysis. Ang kinaganda rito sa playlist nating graphology ay tinuruan ko kayong baguhin ang inyong pirma upang makaahon na kayo sa kabiguan sa buhay, lalong-lalo na sa pag-ibig at sa aspetong pangpinansyal. Napakadali lang palang baguhin ang kapalaran sa pamamagitan ng pagbabago ng signature at ng handwriting ay itinuro natin sa playlist na Swerteng Handwriting Analysis and Signature Analysis. At punong-puno ang ating YouTube channel na ito ng iba pang kaalaman na matatagpuan nyo sa ating playlist. Halimbawa, nanaginip ka at di mo alam ang kahulugan, pupuntahan mo lang ang playlist nating Swerteng Panaginip sa pamamagitan ng interpretasyon na hinango sa psychologist na si Carl Jung at Sigmund Freud ay malalaman at matutuklasan mo ang nais sabihin ng iyong unconscious self kung bakit tayo nananaginip at ano ang pinapahiwatig nito. Ang ikinaganda ng playlist nating Swerteng Panaginip ay ito mismo ang scientific at psychological approach kung paano ini-interpret ang mga panaginip.
Dagdag dyan, meron din tayong swerteng horoscope kung saan Aries hanggang Pisces ay inanalisa natin ng malaliman ng kapalaran ng zodiac sign na Aries hanggang Pisces upang malaman mo yung mga weakness ng bawat zodiac sign at kung paano mo babaguhin ang iyong kapalaran upang lalong gumanda ang iyong karanasan at lalo mong matagpuan ang matagumpay at maligayang pamumuhay. At ano pa ang nasa playlist ng YouTube channel na ito ni Maestro Honorio Ong? Ang pinakamahalaga sa lahat ay yung Prediction 2025. Ito ay pag-aanalisa hinggil sa papalapit na taong Year of Wood Snake. Sa Prediction 2025, iisa-isahin natin ang mga swerteng animal sign, swerteng zodiac sign at kung ano ang mangyayari sa bawat animal sign sa taong 2025 hinggil sa kanyang kapalaran sa karir, sa travel, sa pag-ibig, sa negosyo, at sa aspetong pangpinansyal. Hindi lang ang 12 animal sign ang inanalyze natin sa Prediction 2025, kundi ang 12 zodiac signs sa Western Astrology. Kaya ang YouTube channel na ito ni Maestro Honorio Ong ay punong-puno ng kaalaman upang matuklasan mo ang iyong kapalaran, lalo na sa taong ito ng 2025 na papasok at paparating. Kaya pag wala kang magawa, pasyalan mo ang mga YouTube channel o ang mga playlist sa YouTube channel na ito ni Maestro Honorio Ong upang matutunan mong tuklasin ang sarili mong kapalaran at ang kapalaran ng mga mahal mo sa buhay. At ito'y magiging guide mo upang higit kang mas maging maligaya at mas magtagumpay. At muli, maraming salamat at magkita-kita tayo para sa susunod na Weekly Horoscope.